Maraming salamat, The Juans, right here at the Abrenian Kawayan Festival. Mga kaibigan, narito na po siya, isa sa may pinakamagandang mukha sa ABS-CBN, Chokoleit!
Good evening, Abra! Ang laki naman ng stage. Hey! Dito tayo magsimula. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Yeah! Dito naman! Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay pipito na rin. Sabay tayo nangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo Ang ating pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Yay! Ha! Hiningil kaagad ako dun. Ang laki ng stage. Ah, nakailang calories yun. Naimbag nga rabii kadakayo amin. Oh. Alam nyo, mas masarap pag ang performer nakakarinig kaagad ng masigabong palakpakan para ganahan yung performer. Ganon. Ganyan. Totoo yan. Malaking bagay ang palakpak. Nakakaganang magtrabaho pag may palakpak. Subukan nyo rin gawin yan sa mga kasama nyo sa trabaho. Pag dumarating, palakpakan nyo rin. Para magtulungan kayo makauwi ng maaga. May mga tao pala dun sa malayo. Maganda ba ako sa malayo? Lipat kayo lahat doon. Akala nyo ha, mali ang hula nyo, no? Ang ganda ng introduction. Isa sa may pinakamagandang mukha. Akala nagkamali kayo lahat. Siyempre, ako ang mauuna. Kasi kung akong huli, baka hindi ko na kayo abutan. <laughs> So, ako nga pala si Chokoleit. Well, depende kung nasaan tayo kasi yung pangalan ko nababago. Kung nasaan. Sa Maynila, siyempre, Tagalog na Tagalog mga tao doon. So, tawag sa akin doon, chokoleit, di ba? Chokoleit. Pag nasa Amerika naman, siyempre, may ano na, may arte na, chocolate. Ah, di ba? Naging dalawang syllable na lang siya. Chocolate. Pag nasa Cebu ako, Diyos ko, airport pa lang, alam ko na nasa Cebu na ako. Chokoleit! Chokoleit! Parang ganit yung tao sa akin. Chokoleit! Pag nasa Iloilo naman, Bacolod, siyempre may lambing yun. Chokoleit! Chokoleit! Dito sa ano, Abra, ang alam ko parang net, oh, magnet, kulit, pinakbit, kulit. Sa Bohol, Diyos ko, first time ko sa Bohol, naloka ako. Tawag sa akin ng mga tao doon, tabliya, tabliya.
May iba, kokwa, kokwa. Kulang na lang taga-kakao. Ang bongga naman kahit nasa malayo kayo, siyempre, kita-kita tayo dyan, no? Isa ito yata sa may pinakamagandang stage na performance ko. If not the best. Ang galing. Nakakaasap ng ABS-CBN, no? Ganito, yun ang level. ASAP level. Kaloka. The best. Kaya IG story ko to. Asan yung PA ko? Kailangan maka-IG story ko. Mamaya naman kayo naman, manood kayo mabuti, ha? Lalo na sa akin. Baba niyo mo yung mga cellphone niyo. Picture kayo ng picture. Hindi naman ako naniniwala dyan. Ang dami nagpipicture sa akin, wala naman ako nakitang nag-upload. Kalokohan yan. Picture, picture. Pag nag-memory full, ako rin ang unang i-delete. Huwag nyo na yung pag I-enjoy nyo na yan. <laughs> No. So, may stage sa kabila. Ano yun? Picture, picture. Ang lakas ng flash mo. Pag nagugulat ako, nandudura ako. Anong dugong? Sino si Dugong? Hindi ako si Dugong. Ako si Pearly. Diyos ko, ilang taon na yan, dugong pa rin ako. Kasi yung ABS eh. Kaya painom lang. Ayun. Hello. Okay. Sandali. Mukhang lilipat na ako dun sa stage. Pakiramdam ako dito, parang nag-aantay ako kung anong oras aalis yung barko. <laughs> Ah. Lipat na ulit ako dun, ha? Ah. Hindi nga ako si Dugong, ang kulit mo. Ha? <laughs> Mahirap kumanta dun. Okay, balik ako dito. Ah. Sige nga, gusto ko marinig paano ako tawagin ng mga Abreños.
Chokoleit.
Bakla ka. <laughs> Ano ba, ano sa, ano ang bakla? Bakla din. Bakla. <laughs> Okay. Hello, hello. Oh, eto na. Pangalawang awitin ko, alam kong karamihan sa inyo ay alam ito. Wait. Bigla akong hiningal. Ang laki kasi ng stage. Huh. Okay. Awit tayo ha. Sabayan niyo ako. Game. Sa lahat ng mga millennials. Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. Oh, bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap ko na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, kay huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin din ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, go! Bumalik at muli ka rin aalis. Takbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirap pa, di mo alam ang iyong pupuntahan. O ko ba'y pag-ibig yan? O nalilito lang kung saan? Come on! Buti na lang alam nyo, no? O bakit, bakit? Nawa ka nang lumihis, tayo'y mag-usap, teka lang, ka ay huminto.
Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Louder! One more time! Nang lapit, ako'y lalapit, layo ng layo, ba't ka lumalayo, labo ng labo, kay malabo, malabo. Come on! Tayo'y mag-usap, teka lang, kay huminto, wag mo kong iwan, aayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, kahit di ka na sa'kin. Thank you very much. Ajay, ano yun? Ajay Nasak, ano yun? Nakalimutan ko tuloy. Pero bago ang lahat, syempre, hindi ko pwedeng kalimutan magpasalamat sa mga taong behind this very successful shows. What week-long festival ng inyong Kawayan Festival. Governor Joy Valera Berno, thank you very much. Ang sexing bagets looking, nagulat ako. Vice Governor Ronald Balawas. Ayun si Vice Gov. Miss Lynn Inductivo, all the staff and crew of Abra for being so accommodating to all of us. Thank you very much. Ngayon, hindi ako papayag na wala akong makasamang lalaking taga-Abra. May tinuro kayo, sino yan? Yung Ginoong Abra? Baka nakaano siya? Ha? Pwede ba siya? Gob, mas maganda yata ikaw pumili para hindi sila makahindi.
Gusto ko yung matikas, malaki. Malaking tao. O yung Ginoong Abra na lang. Pwede ba yon? Si Vice Gov. Huwag naman si Vice Gov. Huwag naman si Vice Gov. Parang baka hindi niya ako kakayanin. Si Mr. Abra na lang. Ayan. Oh. Buti ka pa may sash. Ako wala. Hello? Congratulations. Ay, gwapo nga. Magandang gabi sa'yo.
Magandang gabi din.
Ay, what's your name?
John Paul.
John Paul. Gustong-gusto ko talaga ang mga lalaking may pangalan na nagtatapos sa letter L. Ang sarap tawagin, John Paul. Kumusta ka na, John Paul? Okay lang si John Paul. Si John Paul. Kilala mo ba si Ariel? Tsaka si Nathaniel? Tsaka si Joel? Pwedeng humingi ng dalawang upuan? Kasi gagawa kami ng ano. Meron akong eksena. Halika. Oo, gagawa tayo ng iskandal. Bigla akong naubo. Halika. Pwede mo nang i-ano? Pakihawak mo nang ito, kuya. Baka kasi maano. Mamaya mo na lang ano. Have a seat. John Paul, JP. Maupo ka, JP. Ayan. Si JP ba, may mga acting experience?
So far, wala pa po eh.
So ngayon ka mapapasubo. Si John Paul ay nanalo binang Ginoong Abra. When was that?
Yesterday, ay, nung 9.
Ilan ang natalo mo? Ilan ang natalo mo? Dalawa lang kayo?
Ako lang ba mag-isa? Like, 23 boys.
<laughs> Hindi nga. You bested out 23 boys. So ngayon, patunayan mong karapat-dapat ka nga. So meron tayong workshop. Kunyari, kasi gagawa ko ng MTV, kailangan ko ng leading man na marunong umarte. So ano lang to? Isang instant workshop. Kailangan ko lang ng mga reaction, hindi kailangan ng dialogue. Ha? Okay, kunyari ang eksena natin, boyfriend kita. Girlfriend mo ako. Kaya lang, nagkaroon tayo ng aksidente. Kaya naging ganito ang itsura ko. Ngayon, ikaw naman, nagka-amnesia ka. Kaya nakalimutan mong ako pala yung girlfriend mo. So ngayon, pinapaalala ko sa'yo na ako ang girlfriend mo. Ang ikaw, ang acting mo lang, blanco ka lang, blanco. Tapos, umiiling-iling kang ganyan. Tapos huwag kang tatawa, blanco lang. John Paul, ako ang girlfriend mo.
Yan, ganyan. Ah, ganyan. Sige, ulit, ulit. Hindi mo na ba naaalala? Ako ang girlfriend mo. Ano ka ba? Bata pa lang tayo. Magkakilala na tayo. Sinamahan pa nga kita nung nagpatuli ka. Huwag kang tumawa, hindi ka naman baliw dito. May amnesia ka lang. Hindi mo ba naalala? Ano ka ba nung maging girlfriend mo ko? Dinala mo kung saan-saan. Naalala mo noon? Pumunta tayong Tagaytay. Nasiraan ka ng kotse, pinagtulak mo ko. Nung umandar na, nakalimutan mo na ako. Hindi mo maalala yon? Ano ka ba? Nakarating tayo ng Tagaytay. Doon, nagpicnic tayo. Naghabul-habulan. Niyakap mo ko, hiniga mo ko, nagpagulong-gulong tayo. Pagtayo natin, Batangas na. Hindi mo maalala yon? Malala talaga ang amnesia niya. Naalala mo, pumunta tayong Boracay. Ano ka ba? Pumunta tayong Boracay. Nag-sunbathing nga ako eh. Tayong dalawa. Tapos nakahiga ako. Tinabunan mo ng buhangin yung legs ko. Pagkagising ko, hindi na ako makaalis. Hinaluan mo pala ng semento. Kala ng tao, groto ako. Hindi mo maalala yon? Ano ba yan? Hindi niya talaga maalala. Eto kunyari tumango ka, ha? Kunyari tumango ka, nakakaiba. Naalala mo, pumunta tayong Baguio? <laughs> Hindi naman tayo pumunta dun eh. Sino kasama mo? Yan. In fairness, marunong siya. Meron siyang chance maging leading man. So ngayon, gagawa tayo ng teleserye. Pero ngayon, walang dialogue. Ang gusto ko lang, montage. Mga series of happy moments natin. Ipapakita natin sa kanila ang kwento natin, paano tayo nagsimula. So nagkakilala tayo sa campus, sa waiting shed, nag-abang tayo ng sasakyan, doon tayo nagkakilala, ha? So, ang unang eksena, pag-start ng music, kunyari pumapara ka. Paano ko pumapara? Yan, ganyan-ganyan, ha? Tapos dumating ako, tapos kunyari, dinededma mo ko, gano'n na. Okay, kailangan ko ng props. Pahingin nga ano, yun. Pahingin ano, yung shoulder bag. Wag yan, hindi naman shoulder bag yan. Yan. Parang nakaka-estudyante at saka yung ano, yung libro-libruhan. Ayan, ako. So gagawa tayo ng teleserye. Ikaw ngayon si ano, si Lino. Ako si Jackie. Ang title ng teleserye natin, Hanapin Mo ang Kuto sa Bulbol ng Diablo. Ganun na.
<clears throat> So, ganyan. Doon ka pumapara pag start ng music, tapos darating ako, tapos kunyari, hindi dinadedma mo lang ako, ha? O, tapos, sasabihin ko na yung mga susunod na eksena. Ibaba mo nga itong mic para magamit ko na. Kuya, para ready na. Hindi na ako magtanggal-tanggal ng gano'n. Yan, ibaba mo lang. Diyan. Okay, start na ng music, ha? Okay. Ito na yung teleserye natin. Music! Yan, pumapara ka. Tapos siyempre parating na ako. So para-para ka, hindi pa tayo nagkakapansinan.
Sa'yo
Wala tayong masakyan kasi punuan.
halos mali
Ayan, nagkatinginan na tayo. Ito na yung love at first sight. Ayan. Kunyari, meron na may sasakayan na. Agawan, agawan. Eh, nakasakay na tayo. Asan yung ano? Tinanggal mo. Nakasakay na tayo. Kuya, yung mic stand! Nakasakay na tayo. Pero hindi tayo nakaupo kasi punuan.
gagawin ko
Dito ka nakaside ka.
dahil mahal na mahal kita.
Siyempre, sinisilip mo yung dede ko.
Parang itlog ko yung gumagalaw. Tapos biglang prumeno. Ah! Sorry, sorry. Kinuha mo yung cellphone mo. Yan. Kinukuha mo yung number ko. Yan, tumatawag ka. Tumatawag ka kasi magde-date tayo. Akala mo hindi ako sisipot ng cash. Drive ka. Tapos inaantok ako.
Gagawin ko ang lahat na walang di iwan dahil mahal.
Ako na lang magdadrive, ako na lang.
Thank you very much. Palakpakan natin si JP. With that, thank you and good evening, Abra. Salamat.
Maraming salamat, Chokoleit!